Oh guys, medyo traffic tayo ngayon dito. We're on the way home na galing sa work, uh, Sunday work. Uh, dito sa New Zealand, uh, especially sa mga rural. Uh, ang makikita mo lang traffic dito is kapag merong tulad niyan. Uh, di ba? Parada ng mga kalabaw. <laughs> Eh, eh, di ba? So, makita mo yung parada ng mga kalabaw. Makita mo dyan. Yan ang makikita mo parada nila. Ayan, oh. Oh. Kaya medyo traffic tayo ngayon. Pero saglit lang naman yan. Once na nakayan, eh naka ano na, ayan oh, sila oh. Ito, naka, nakagit, nakagitna pa siya, ayan oh. <laughs> Oh, oh, di ba? Alright, so huwag kang mag-alala. May second batch pa yan. Makikita nyo. Oh, kasi may mga naiiwan pa at saka may naliligaw. Yan ang kagandahan dito sa New Zealand, di ba? Mas marami pang baka kaya sa tao. Tulad ng isa na to. Ah, papansin to dahil yung mga kasama niya na, nandun na, naiwan pa, ayan oh. <laughs> Oh, di ba? Ayan oh. Oh, di ba? Ayan siya oh. Rumuronda. At yung mga ibang kasamahan naman niya eh ayun. Oh, di ba? Tapos na doon, ayan oh. Ayan, ayan, traffic tayo yan. Traffic na traffic. Ayun, ako, nakagit, nakagitna pa pala. Ayun oh. Gumitna pa. Grabe naman. Talaga oh. Ayan sila oh. Traffic, traffic, traffic. Grabe. Ayan, dami nila oh. Oh, kita mo naman oh. Oh, ayan oh. Nakatingin pa oh. Livestock. Oh, ayan oh. Ayan yung mga ano nila oh. Huwag sabi niya, huwag kayo dyan sa mga sakyan at baka banggain niyo yan, magbabayad kami ng mas malaki. Ah, gumilid kayo, gumilid kayo. Oh, ayan oh. Pag hindi kayo gumilid, sigurado magbabayad kami ng malaki. Ayan, dami nila oh. It's two P M two P M in the afternoon. Yan. Traffic. From may mga parada ng mga kalabaw. Ay, baka pala. Sorry. Parada ng mga baka. Ayan oh. Lalaki nila oh. Ayan oh. Dami. Huwag niyo, huwag niyo sasagi sa sakyan namin. Kapag sinagi nyo, yari kayo. Ha?
Ayun na. Medyo lumuwag na konti. Mag-go na ata. Ayun, ang dami. Akala ko sa nung sa, sa bungad, konti lang. Madami pa pala. Ayan o. Alright guys, okay. So, tapos na. Makakagawa na kami. Tapos.